Bakit nga ba may mga seaman na mapili sa pagkain? Isa ka rin ba sa mga mapili sa pagkain sa barko? Panoorin mo ito, baka isa ka sa tinutukoy dito. Isa munang paalala, ang lahat ng aking pinagsasabi dito ay base lamang sa aking mga karanasan at kung sino man ang tamaan ay sorry na lang. Basahin muna natin ang mga maiinit na komento ng ating mga ka-legends. Marino Legends, bakit ang daming reklamador na marino pagdating sa pagkain namimili ng ulam? Bakit ang daming marino na piling rich kid sa barko namimili ng pagkain at maarte at reklamador sa ulam? Akala mo mga anak mayaman, kaya nga nagbarko kasi taghirap sa buhay. Nagsasalita pa sa harap ng pagkain na manok na naman, wala na bang iba? Sino-sino nga ba ang mga taong namimili ng pagkain or ulam sa barko? Ayon sa aking mga nasaksihan, may iba't ibang klase ng tao na namimili ng pagkain habang nasa barko. Una sa aking listahan ay yung may mga edad na at may mga maintenance na. Hindi natin sila mapipilit na kumain ng mga pagkain na pinagbabawal sa kanila o kaya naman may masamang epekto sa kanilang kalusugan. Kaya naman, hindi natin sila matatawag na maarte o mayabang dahil nag-iingat lang naman sila. Baka mamaya, tumaas ang kanilang uric acid o kaya naman nirarayuma at ang malala pa nito ay ma-high blood sila. Sumunod naman, ito yung may mga allergy sa pagkain, mapabata man yan o may edad na. Merong mga taong allergy sa manok, allergy sa hipon, allergy sa itlog at sa kung ano-ano pang pagkain. Meron akong nakasama na kapitan na nagsasabi na kung may allergy sa pagkain, magsabi kayo para at least maipagluto kayo ng ibang pagkain. Pero yung iba, nahihiyang magsabi dahil nga naman baka isipin ay nag-aarte lang. Pero dahil dalawang klase naman ang ulam, ay okay lang sa kanila. At saka hindi naman araw-araw allergy sila sa ulam na lulutuin ni Chief Cook. Kapag araw-araw allergy ka sa niluluto ni Chief Cook, malamang allergy siya sa'yo. Ang pangatlong klase ng tao na nakasama ko na namimili ng pagkain ay yung mga ibang reliyon. May nakasama ko isang beses na Muslim at ibang reliyon. Hindi rin natin masasabing maarte o feeling rich sila dahil ginagawa lang naman nila yon ayon sa kanilang paniniwala. Sa ganong sitwasyon, wala tayong magagawa kundi irespeto ang ating kapwa. Ang pang-apat at huling klase ng tao na nagreklamo sa pagkain ay malamang ito yung kanilang tinutukoy sa kanilang mga comments. Bata pa naman at wala namang maintenance. Wala ring allergy sa anumang pagkain at higit sa lahat, hindi rin iba ang kanilang relihiyon. Ito yung mga taong umaga pa lang huhulaan na nila yung tanghalian at hapunan na lulutuin ni Chief Cook. Minsan nga buong isang linggo huhulaan na nila. At ang masaklap lang doon, madalas tumatama ang kanilang hula. Sila rin yung mga taong mahilig mag-revise sa mga luto ni Chief Cook. Kapag ang ulam sinabawan, ang gagawin aalisin ang sabaw at saka ipiprito. Kapag prito naman ang ulam, ang gagawin sasabawan. Di mo alam kung masipag lang magluto o nagtitrip lang.
Kaya tuloy maraming chief cook ang hindi natutuwa. Sa inis nila, inuulit-ulit yung mga luto na ayaw nating kainin para nga naman sila ay makaganti sa atin. Wala naman masama magreklamo o mamili ng pagkain paminsan-minsan. Ang kaso, ginawa nyo ng bisyo, inaraw-araw nyo na ang mga reklamo. Mga sir, konting respeto, hindi naman buong buhay ay nasa barko tayo. At meron ding mga chief cook na nagsasabi na sabihin nyo lang kung anong gusto nyo at susubukan kong lutuin sa abot ng aking makakaya. Ano-ano ba kasi ang mga nirereklamo ng mga tao? Ilan sa mga ito ay ang paulit-ulit na luto, palaging prito o kaya naman palaging sinabawan. Maliit ang hiwa ng karne o mas tinatawag nilang matalas ang kutsilyo. Minsan naman matabang, minsan sobrang alat at ang walang kamatayang munggo pag Friday. So sa mga chief cook natin dyan, para maiba naman, huwag kayo magluluto ng munggo pag Friday. Ilipat nyo naman ang Saturday o kaya Monday. Minsan talaga may mga chief cook na ibinigay na ang lahat ng kanilang makakaya pero hindi kinaya ang gusto ng iba. Pero meron din namang mga chief cook na talagang masasabi mong satisfied ka. At para walang away, pwedeng daanin sa magandang usapan at sa mahabang pasensyahan.